Uh, wala po bang plano ang uh, Malacanang, especially ang uh, Pangulong Marcos, na magpa-hair follicle test na siyang hinihingi po para matuldukan na itong issue po ng diumanuya uh, uh, paggamit ng uh, ipinagbabawal na gamot ng ating Pangulo? Sino po ba ang humihingi? Marami po sa ating mga kababayan ang uh, sa social media na nagre-react dito po sa um, ipinapalabas na video na ito. Actually, parang nag-die down na po ito before dahil nga sasabi nga ng malaki it's a fake, pero biglang nabuhay after po nung ginagawang uh, investigasyon mismo ng uh, Kongreso ng Kamara. Kaya pumuling lumabas itong video na ito. And uh, sabi nga po nung uh, vlogger na si Miss Pebbles Cunanan ay si uh, Atty. Harry Roque yung mastermind mm. ano po nitong video. Uh, pero inamin naman ni Ms. Maharlika, yung another vlogger, na parang siya yung nagbigay lang kaya Atty. Roque. Kaya mm. okay, ang tanong ko po, sabi niya sa social media, hinihingi. Sino po in particular ang mabasa sabi niya sa akin na humihingi ng ganitong klaseng uh, pag-test? Ang atin pong mga kababayan Sino na... Sino po in particular? Music, na po okay, na pa pa po sigurong, uh, ikaw na po ba? Sige po, sige po ang humihingi. Okay. <laughs> pero masabi lang ninyo na mayroong humihingi. Pero Maybe. marami po sa social media so, po kayo ay na, uh, nagbabasa po sa SOCMED, uh, Madam Yusuf. So, isa ka nga sa humihingi. Kasi po gusto... Okay, yung... tanong ko nga, isa ka ba? Kasi we have to be specific on this. Isa ka ba sa humihingi? Ang mga kababayan po natin. So, isa ka sa humihingi. Actually, I'm a journalist. Hindi nga, po ako nga. humihingi. Pero parang gusto ninyo na meron lang kayong uh, mm -hmm. basihan. Um, opo, basihan. Sino, sino po? Kasi sabi niyo po kanina, ay napanood yun niya sa social. Opo, news. Madam sino Yusek, po? Uh, syempre kami po ay mga Pilipino rin. As a journalist, hmm. gusto po namin na hindi fake news. Yun pong aming ibabalita sa taong bayan. Okay, so humihingi po. Si, ano na po, si Attorney Vic Rodriguez, di mo okay. pa matagal na rin naman hinihiling niyang hinihiling uh, yung hair follicle test. Okay, tanong po natin. Ano po ba ang basihan para sa paghingi at i sa Pangulo ang isang hair follicle test. Ito po ba'y may pagbibintang na siya ay di umanong gumagamit ng ilegal na droga? Kung may pagbibintang, liliwanagin po natin, kung may pagbibintang sa Pangulo, yung nagbibintang, ang dapat na magpatunay. Kung may ginagamit man o wala. Hindi po pwedeng gumawa ng kwento, walang basihan, isang guni-guni para masira ang Pangulo, at walang basihan. Kahit, kahit saan po na kaso, kung sino yung nagbibintang, siya ang magbigay ng pruweba. Hindi nyo pwedeng sabihin na, ah, nag, ito, ito, gumagamit ka, patunay mong hindi. Hindi po yon ang tamang logic. Kayo po na nagbibintang, kayong humihingi at nagdidiman sa Pangulo, kayo muna ang magpatunay na mayro siyang ginagawang mali. Kapag wala po kayo na wala po kayong karapatan humingi sa Pangulo ng anumang diman patungkol sa hair follicle test. Inky okay po. po. Salamat.